Hi, Welbert. I miss you, Welbert. Alam mo, Welbert, ang ganda-ganda ko ngayon, Welbert. Sana, Welbert, dumating ka na dito, Welbert. Kasi tanggal na yung, yung tipay ng aking bra, Welbert. Kasi, Welbert, nag-iintay ako sa'yo dito, Welbert. Linti ka, Welbert. Sabi mo, Welbert, darating ka ngayon. Ay bakit, Welbert, ay wala ka? Please naman, dumating ka na, Welbert. Dumating ka na kasi, Welbert. Alam mo, Welbert, pagkaganda kong ire. Ah, ka, linti ka, pihong five rounds, Welbert. Bibigyan kita five rounds. Ay, ka. Linti ka. Nasaan ka na ba, Welbert? Namimiss na kita dito sa Kulapihan, Welbert. Kasi, Welbert, nandito ako lagi sa ulahan ng kalabaw. Kasi, Welbert, reading ready na ako, Welbert. Sana, Welbert, dumating ka na. Ay, dintiya ka. Welbert, dumating ka na sana, Welbert. Ayusin ko, Welbert, yung buhok ko kasi sabog-sabog, Welbert. Ganito ba yung gusto mo, Welbert? Yan, ganito. Hayaan mo, Welbert. Pag nagsama na tayo, Welbert, pagbibigyan kita dito, Welbert. Hihilisan kita ng aking gatasan. Ay, Welbert. <laughs> Welbert. Ready na ako, Welbert. Namimiss na kita. Sana, Welbert, pag hindi ka lang dumating, Welbert, sasakalin kita talaga. Kanina pa ako, Welbert, wag mo akong galitin. Welbert, nakakain ko na yung aking buhok, Welbert. Ay, hindi na biro, Welbert, iri. Wala ka man lang konsensya di honor. Ay, kita mo na ang balabalatong na yung pawis ko, Welbert. Ay, kay natatanaw ba kayong kabundukan na hindi halos nilakad ko na lang para sa iyo at makita ka lang, Welbert. Sobrang tuwa ko at pagmamahal sa iyo, isasakalin na kita, Welbert. Ay, ikay namimiss ko na, Welbert. Lahat gagawin ko para sa ating dalawa, Welbert. Yee! Welbert, alam ko naman na mahal na mahal mo ako, Welbert. Hayaan mo, Welbert.
Isang linggo tayo, Welbert, sa hotel. Ipapasyal kita sa kalangitan. Eee! Welbert. Ah, ang hirap, Welbert. Pawisan na tapos ay wala ka man laang sa tabi ko, ay samantalang noon ay kailangan mo akong landiin. Ay ngayon ay ako'y nagpapalandi na sa iyo, hindi mo ako nilalandi. Ay, lintia ka. Ay dumating ka naman na, Welbert. Welbert, bilisan mo na, Welbert. Dumating ka na, Welbert. Alam mo, Welbert, miss na miss ko na yung pagkakarga natin na sa aking Welbert. Tapos yung tayo aaw ng sabay dito sa bundok mag-uulan ng kalabaw. Welbert, ay ano ga? Ay kay pumunta ka ng lintiya ka rin eh. At talagang aking buhok ay haggard na, Welbert. Sana, Welbert, ay ako'y pansinin mo. Ay kasi namimiss kita. Ay buti pa yung kalabaw, Welbert. Ay ay takaw lang, takaw ng damo. Ay pero ako hindi mo lang pinapapak. Nung nakaraan ako'y pinaspasan mo ay hindi ka nakapagpigil eh. Kaya Welbert, alam ko namimiss mo, Welbert. Ay! Welbert, natatagtag na ang aking bra, Welbert. Tintia ka. Welbert, I miss you. Mwah. Welbert, asan ka na kasi? Miss na kita, Welbert. Ay, ay, Welbert. Natutuwa ako, Welbert, kasi baka nandiyan ka lang sa tabi-tabi, sinusubukan mo ako. Ay, pinususunggaban mo na lang ako maya-maya. Ay, gusto ko yun, Welbert.